Kasama po natin si Attorney Neri Colmenares. Good morning, Attorney.
Hi, good morning, Cha. Good morning, Ted. Sa lahat ng viewers ninyo.
Thank you for being on the show. Attorney, sa pinakahuli pong oral arguments ng Korte Suprema, ano yung mga pinaka-importante po na nabanggit at solid points na kailangan pong malaman ng mga nanonood sa atin at nakikinig ngayon?
Hello.
Yes po.
Hello.
Yes po, Attorney. Malinaw po ako.
Yes.
Opo.
Narinig ko naman, pasensya na sa Baguio pa kami ngayon. Una muna, na-tackle ulit yung reserve funds at dapat para ito sa PhilHealth at sa Universal Healthcare. Ang pangalawang na-tackle, yung bakit sabi ng batas, eh, diretso sa PhilHealth, bakit dumaan sa Kongreso yung pondo at Kongreso ang nag-allocate nito. Napag-usapan din yung Presidential Certification of Emergency na kung saan hindi na nagkaroon ng three readings at yung relevant issue ng presidential immunity. No? At pang-apat, na yung unprogrammed funds at yung pagsali, pag-insert ng BICAM ng new item doon sa isang batas o sa budget mismo. So more or less yun yung apat na nabanggit kahapon. So doon muna sa una, sa reserve fund, ang sabi ng tanong doon kahapon, eh reserve fund yan, sabi sa batas, ang reserve fund para sa benepisyo at para sa pag-decrease ng kontribusyon, eh bakit na napunta sa ibang lugar, no, sa ibang proyekto? Ang sagot naman doon nila Secretary na Recto at iba pa, una muna yung fiscal responsibility, inulit nila, unused funds yan. Pero anyway, health to health naman yan. Kung ano man yung kinuha sa napondo sa health, eh igagastusin din yan sa proyekto na health or health-related projects. Kaya, syempre, nagko-contend kami ng mga petitioner na hindi health-related yan, may tulay dyan. Kaya ang desisyon ng korte kahapon dyan, mag-submit kami ng mga SARO. Ipakita namin yung SARO kung saan talaga nagastos yung mga pondong yon. Kami, syempre, petitioners, sure kami na hindi lahat yan health-related. At ang binabanggit palagi nila ay yung allowance sa health workers. Pero ayon sa budget, Ted, 2.3 billion ang health workers allowance. Eh yung ano pa lang, yung kanilang sagip eh 225 billion eh. So grabing diferensya. Sagip meaning support sa government infrastructure. So mga kalsada, mga tulay ito eh. So pangalawa, tingin namin maraming mga pondo doon katulad na sa PGN Bridge na nagastos doon sa health, non-health related, no. Kaya yun ang ano namin ay isang naging punto kahapon. Ang problema kasi may nag-point out na isang justice, si I think it was Justice Kho, who said na ang nakalagay sa GAA, ang kukunin niyo reserve fund.
Yun ang nakalagay sa GAA. Eh pero ang reserve fund ng PhilHealth ay para sa benepisyaryo ayon sa batas. So doon medyo nagsabi ang respondents na, well, reserve fund siya pero napunta kasi siya sa National Treasury, hindi na siya special purpose fund. Pakipaliwanag ko lang, ayon sa konstitusyon, may special purpose funds. At ang special purpose funds ay galing yon sa mga batas na nag-collect ng taxes, halimbawa sin taxes, para sa PhilHealth. Gagawa ka dapat ng special fund, isang account para sa special fund. Na sabi nila, hindi ginawa yon, so nag-commingle na siya. Ibig sabihin, nandun na siya sa general fund ng PhilHealth.
Common fund.
Kaya pag common fund na yon, pwede nilang i-argue na ang kinuha namin ay yung subsidy ng Kongreso. Hindi namin kinuha yung kontribusyon ng mga miyembro. Ang ano naman, ang petitioners naman, sabi <laughs> namin, hindi paano niya malaman kung kontribusyon ng miyembro yon o galing yun sa Kongreso?
Oo.
Eh, nag-commingle na, di ba?
Oo.
So, hindi niyo pwedeng sabihin yon.
Opo, oo.
That's one big issue kahapon.
Okay, sige. So ito lang muna bago yung pang maipaliwanag yung ibang issue, no. Nabanggit mo pinagpapasumite ng SARO, <clears throat> Special Allotment Release Order, both parties, eh, di ba ang may access lamang ay yung mga nakaupo sa gobyerno ngayon, ang DBM particularly, di ba?
Corrected.
Okay.
Kaya ang nabanggit kahapon doon sa orals na may SARO palang sinabi.
So, oh,
Yeah, sorry. Yeah.
pero sa, di ba nakakita ka na ng SARO, kung meron bang nakalagay doon kung saan kinuha yung pera? Parang wala eh.
Wala, Ted. <laughs> Wala. Ang nakalagay doon kung saan ginastos. Kung saan gagastusin.
Oo. Yes.
Saan ang ino-obligate. So,
Oo, so what's the point of asking SARO?
well, ang
Oo.
kukunin naming SARO, Ted, kung ganon, ay yung mga SARO for a particular project sa unprogrammed funds. Halimbawa, naglista sila ng, I don't know, yung bridge, PGN Bridge, example na lang natin.
Oh, Oo.
Kukunin namin yung SARO ng PGN Bridge at ang sabihin namin sa Korte Suprema, ito ay galing sa PhilHealth. Kasi kinuha, di ba?
Ah, okay. Oo, okay.
Parang gano'n na lang ang means namin. At nag-submit daw ang Solgen ng mga SARO sa Korte Suprema. Parang narinig ko kahapon. At hingi kami ng kopya sa Korte Suprema kasi wala kaming kopya ng SARO na sinubmit ng Solgen eh.
Oo. Oo, oo.
At least kami sa BAYAN Muna Party List, wala kaming ano eh, wala kaming kopya no. So hingiin namin 'yon para malaman namin kung totoo nga na health to health.
Although, of course, kami nagsasabi na hindi yan health to health. Marami kayong pinondohan dyan na kung ano-anong mga kalsada o tulay na hindi health related.
<clears throat> Okay, gusto ko lang kasi liwanagin yung tsa, ano, para lang sa kabatiran po ninyo na kasi nabanggit nga yung SARO, ano ba ibig sabihin?
Para lang malinaw, oo.
It's a document, di ba?
Mm.
Saying na may pera sa particular na proyekto, pero sa aking pagkakatanda, wala namang nakalagay sa SARO na ito ay galing sa <laughs> PhilHealth 89.9 billion. Wala namang ganun sa mga SARO, di ba? Kaya nga, oo, di ba? Wala namang specific na pinanggagalingan. Ito ay galing sa kinuha namin na 20 billion sa PhilHealth. Wala naman eh.
Wala. So, ang paliwanag kahapon, kasi may justice na nagtanong, di ba kalsada ginagastusan niyo?
Mm.
Ang sagot ng respondents, ang kalsada na yon para itahi yung distrito kasi may ospital dito, para ang tao makapunta sa ospital.
Mm. Mm. <laughs>
Pero ang nakita namin sa budget, may farm to market road sila eh. So not farm to hospital road, farm to market road. Kaya iko-contest talaga namin yung health to health na sinabi ng respondents kahapon.
Mm. So parang pwede mo nang sabihin din, pwede mo nang i-connect. Bakit tadtad ito ng project na waiting shed? Kasi yung pupunta ng ospital, sasakay ng jeep, habang naghihintay ng jeep, hintay muna sa waiting shed.
Correct. <laughs>
Parang ganun ang logic doon, Kong.
May ko-connect.
<laughs> Lahat na lang pwedeng i-relate sa health, ano?
Hindi, di ba? Di ba, kasi, oo, para ma-connect mo lang, <laughs> lakas ng
But, wag mong sabihin yan kasi baka yan talaga ang gamitin nilang dahilan.
para ma-connect, parang sa education budget, di ba? Para mapalaki yung education budget, pati na ho yung mga graduate studies, na mga, et cetera.
Isinama yung iba. Academy. Oo.
Anyway, in this case po, para ma-connect daw na ginastos po yung pera sa
Yes.
For health.
infrastructure, ma-connect mo sa health, eh kasi kalsada yan para doon sa Amang Rodriguez Medical Center sa ganito.
Oo, bago ka mapunta ng ospital, dadaan ka sa kalsadang yan.
Di ba? Oo.
Kaya konektado yan sa health.
So yan, eh may kaugnayan sa medical services.
Correct.
Eh kaya nga, ituloy na natin, di ba? O, bakit kinakailangan ng basketball court?
O, eh, kailangan na...
O, bakit? Bakit?
Aba, importante yan sa kalusugan ng mga tao.
Nang sa ganon,
Malakas ang kanilang kalusugan. Hindi sila maospital.
hindi sila ma-ospital. <laughs>
Oh, tama, mali. Oh. Sabi nga nung mga nandun ka, hindi, naging common sense.
Naging comedy na ito.
Di ba yung sinasabi nila?
<coughs> Common sense. Go ahead.
Common sense.
Okay, go ahead, Neri. Oh.
Attorney Neri, let's talk about that word, common sense.
Yes.
Nabanggit po yan eh, no, kahapon. Ano pong reaksyon nyo doon na tila, eh, para sinasabi, common sense yung naging pag-transfer ng pondo ng PhilHealth papunta sa National Treasury?
Well, una muna, ang common sense nila doon, eh unused funds yan eh. Common sense dictates na dapat gamitin kasi pag hindi yan ginamit, sayang yan, di ba? So yun ang common sense.
Mhm.
Ngayon, ang sabi naman namin, eh common sense yun, pero pag naglabag na sa konstitusyon o sa batas, eh hindi pwede yun. Na according to our common sense, Your Honor, this is better spent here.
Mm.
Pangalawa, importanteng proyekto daw ang dadalhan ng mga pondo na yon ng unused, na hindi ginagamit. Sabi namin, eh ba't niyo nilagay sa unprogrammed funds? <laughs> Dapat nilagay niyo sa program funds, di ba?
Tama. Mm.
Pangatlo, yung mga proyektong sinabi niyo, wala yan sa sinubmit na budget ng presidente.
Oo.
So kung importanteng proyekto, hindi yan nalagay doon, 281 billion. Hindi rin yan sa in-approve ng House, 281 billion pa rin yung unprogrammed funds na yon at hindi rin yan nakalagay sa unprogrammed funds ng Senado. Eh si BICAM, bakit niya, siya lang ang naglagay noon, mga projects na yun, at grabing laki, Ted, that's 449 billion na mga proyekto ang nilagay nila doon. So sa amin, which leads to the next question ni Justice Kho, ayon sa batas, eh, ang pondo ng sin taxes will go to PhilHealth. Nalaman kahapon, pumupunta pala muna sa National Treasury. From the National Treasury, i-appropriate ng Kongreso sa GAA and then tsaka pupunta sa PhilHealth. So ang tanong ni Justice Kho kahapon, bakit hindi ba pwedeng idiretso? Eh hindi daw may guide, may mga budgetary guidelines, kung ano-ano pa. Sabi ni Justice Kho, simple lang yan, ledger lang yan, o in, out, di ba? Why does it have to pass through Congress? Kaya pala, nagne-negotiate ang PhilHealth sa Kongreso para bigyan ng pondo kasi sa Kongreso manggagaling. Kaya kami sa BAYAN Muna, ang sabi namin sa petition na to, dapat ang pondo diretso sa tao. Huwag nang sumabit pa sa bulsa ng mga politiko. Kasi mahirap yung ginawa nilang yon. Ngayon, Congress is all-powerful to give you kung ano man ibigay nila o hindi nila ibigay. And that leads to the next question of Justice Kho. Sabi niya, di ba, ang presidente ngayon ang gumagawa, therefore, ng unprogrammed fund budget. Ito naman ibig sabihin ni Justice Kho. Walang pondo daw, sabi ng respondent, ang unprogrammed fund. Pag magkaroon ng pondo, tsaka gagastusan kung ano man sa mga proyekto ang pwedeng gastusan. Ang tanong ni Justice Kho, sinong pumipili? Kung saang tulay o kaninong kalsada o health workers o kung ano pa man ang gagastusan? Sabi nila, presidente. Sabi ni Justice Kho, iti ang presidente ngayon ang may sariling budget. Siya ngayon ang pumipili sa kung ano mang proyekto, di ba? So doon medyo <laughs> Para sa amin kasi, Ted, papasok ito sa Araullo versus Aquino eh, na kung saan ang pork barrel ay, ang definition naman kasi namin sa BAYAN Muna, Ted, ng pork barrel is isang pondo na ang may diskresyon kung saan, sinong bibigyan, magkano, kailan, ay nasa isang tao lang, nasa pork holder lang. So, medyo papasok doon at i-argue namin sa memorandum of arguments namin yung sinabi ni Justice Kho na parang ang may poder ngayon na pumili ng proyekto ay yung malakas sa presidente, di ba? Yung tulay ko, unahin mo naman, <laughs> Mr. President. So, yun yung nangyari kahapon. And in fact, Ted, parang anong tinanong ang amicus kahapon, magandang sinabi niya, <clears throat> sabi ng amicus, actually, ang lahat ng proyekto na nasa unprogrammed funds, karamihan dyan, ay nasa program yon. Gustong gastusan ng presidente yon. Ngayon, itong 281 billion, ito lang yung unprogrammed. Maraming mga humingi sa liderato ng Kongreso. Parang yun ang kuha ko doon sa explanation niya. Na unahin mo naman tong tulay ko, unahin mo naman tong kalsada ko. Ang sabi ngayon ng liderato ng Senate at House, eh puno na to eh. Di bale, ililipat namin yung proyektong ito na 40 billion doon sa unprogrammed para ma-accommodate yung 40 billion na proyekto mo, nyo. So, sa kakalobo nila ng kakalobo ng unprogrammed fund, lipat ng lipat ng mga proyekto sa unprogrammed fund to accommodate yung mga favorite projects ng mga kong at senador, lumubo ngayon itong unprogrammed fund. Kaya naghanap sila ngayon ng pondo at PhilHealth nga ang isang nakita nila kasi malaki na ito, 749 billion na itong unprogrammed fund bigla. E di hanap tayo ng pondo, PhilHealth ang pinampuno. So babalik kami sa argumento namin na hindi health to health yan. Actually, right from the start, kinunan nyo ng pondo ang PhilHealth to accommodate yung proyekto nyong tulay o kung ano pa man dyan sa program fund. Pangalawa, kahit yung pondo ng PhilHealth mismo na para sa health ay ginastos nyo sa iba.
Oo. Oo.
So yun yung argumento talagang clincher dito.
Sa ibang bagay. Oo. Oo.
At nilabag nyo ang batas sa sin taxes.
Oo. Attorney, bukod dun sa PhilHealth Fund transfer, nabanggit din po ni Secretary Recto yung tungkol dun sa 104 billion pesos na naremit naman po ng PDIC sa National Treasury. We don't know what's going to be the decision of Supreme Court sa ngayon, pero kung sakali po ba na iutos ng Korte Suprema na ibabalik yung pondo sa PhilHealth, damay din po ba dito yung pondo ng PDIC?
Yes, damay yan kasi na-mention yan ng BAYAN Muna at least sa petition niya at sa manifestations namin sa court, yung PDIC.
Yes po. Oo.
So bahagi yan. Yun nga lang, naging issue sa publiko talaga ang PhilHealth kasi diretso sa bituka, diretso sa kalusugan yun eh. Ang PDIC kasi parang hindi siya ganun ka, kasi marami naman. Ang PDIC kasi insurance yan sa mga depositor na pag nabankrupt ang bangko mo, babayaran ka ng 1 million ngayon. No? Kung 1 million man ang pera mo sa bangko, babayaran ka ng 1 million ng PDIC.
Oo.
Na karamihan naman sa mamamayan natin, wala namang pondo sa bangko. So hindi sila interesado doon. Although karamihan ng middle class dapat interesado doon kasi may mga deposito sila sa bangko at kung may nangyari sa PDIC, hindi ma-insure yung kanilang insurance, ang kanilang deposito.
Yes. Oo. Oo. Well, at least that's good dahil dito sa petition na nagsimula sa PhilHealth, kung kumatig sa inyo ang Korte Suprema, kasama yung pondo ng PDIC sa ibabalik. Ngayon, dun po sa sinasabi ni Secretary Recto naman na kung sakaling iuutos ng Korte na talagang ibabalik yung pondo, ang plano daw po nila, isasama daw po yun sa National Expenditure Program for 2026. Kung maaga daw yung ipapatupad ng Korte. Pero magkakaroon naman daw po ng fiscal pressure, yun ang sinasabi niya. May basehan po ba doon sa sinasabi niya? I mean, na 2026 na lang at hindi agad ibalik yung pondo?
Yeah.
Eh, una muna, para sa amin ha, ang una munang gawin, i-prove nila na nagastos yung pera. Hindi pwedeng sabihin nila, sa next year na lang yan kasi nagastos na namin. No, no. Prove it na nagastos. Pag sinabi na nagastos sa ang proyekto, kanino? Klaro dapat yon. Pangalawa, gusto namin, at giniit ko to sa isang sagot ko sa Korte Suprema, titingnan din, meron bang irregularity na report ang COA doon? Kasi pag may irregularity na report, eh dapat isoli yun. Ibig sabihin, attended by bad faith yung paggastos nyo. Ngayon, ang sunod nilang sasabihin, next year na lang, sa budget na lang. Eh, siyempre, ito ngayon na nilagay nila ang publiko, nilagay nila tayo sa pader na hindi na tayo makagalaw except to wait for it next year. So kung gawin man nila yon, di sana yung buo. Pero kami, ang posisyon namin sa ngayon, isole yung 449 billion na pinasok sa unprogrammed fund ng mga bagong proyekto na walang nakakaalam ng proyekto na yon, pinasok nila sa unprogrammed fund, eh dapat ibalik ng buo yon plus yung PhilHealth at PDIC. Sinabi ko yon in one of my answers ng third oral arguments, pati PDIC at ang PhilHealth, balik rin.
Okay. Sige po. So salamat na marami, Congressman, again for standing up. Ano ho, sa ngalan din po. Well, marami naman po kayo na naghain dito ng iba't iba pong mga kaso, no? At kasama din po ninyo doon sa pagiging present during the past oral arguments na ito ng Supreme Court. So salamat po again para po sa inyo pong effort dito po sa pakikipaglaban natin sa karapatan po ng mga Pilipino para po sa pondo ng PhilHealth at ilang pang usaping pambayan. Ang ating pong prayer nga lamang po ngayon, Congressman, na maging paborable nga po ang desisyon ng kataas-taasang hukuman. We pray na sila po ay mabiyayaan ng katalinuhan, ano po at ng konsensya sa kanila po magiging desisyon sa isyong ito. So Congressman Neri, good luck din po sa inyo at muli po salamat sa inyong grupo sa Bayan at BAYAN Muna.
Maraming salamat din po. Magandang umaga po sa lahat ng viewers ninyo. Thank you po.
Okay, si Neri Colmenares ang una pong nominado, party list nominee ng grupong BAYAN Muna.